Magandang farming mga kwatsero! Kamusta kayo? Sana ay ayos lang. Ngayong araw mga kwatsero ay bumiyahe ako mula Butuan hanggang Cagayan de Oro. Dahil naghahabol ako ng oras, kaya ang sinakyan ko ay non-stop. Para within four to five hours ay nasa Cagayan de Oro na ako. At pagpasok namin ng Cagayan de Oro ay may umakyat na vendor at dala-dala niya ang produkto na ito. Dahil ang advocacy natin ay support local, kaya bumili ako ng tatlong piraso for one hundred pesos. Sa totoo lang mga kwatsero, first time kong makita itong produkto na ito at hindi ko alam yung pangalan. At tinanong ko kay tatay, ang tawag daw sa kanila dito ay binaki. At ito daw ay gawa sa giniling na mais. Dahil hindi pa ako nakakain nito, excited akong tikman ang binaki na ito. Dahil nung tinanong ko yung katabi ko dito sa bus, ang sabi niya, masarap daw. Hala sige, simulan na ang pagkain ng binaki. At binalatan ko na nga ito. Ang balat pala nito ay dahon din ng mais. At ang laman ay color yellow na medyo matigas-tigas. At nung tinikman ko na nga, ayun nga, medyo matigas siya at nakakagasgas ng lalamunan. Pakiwari ko kung may plema ka sa lalamunan ay sasabit dito at sasama hanggang sa tiyan. <laughs> Pero seryoso mga kwatsero, dry siya at may konting pait. At noong una, akala ko ay normal lang ito. At pagdating ko ng bahay ay kumain din ang mami ko at dito sinabi niya na mapait nga at baka daw ito ay may halo, gaya ng cornstarch at napasobra. O mga kwatsero, ito ay experience ko lang naman. Wala akong intensyon na sirain ang paninda o ang produkto ng isang bayan. Marahil masarap yung mga nabibili ninyo, pero siguro nagkataon lang na itong nabili ko ay hindi pasok sa panlasa ko. O dahil hindi lang talaga ako sanay na kumain ng ganito. Ah, basta, yun na yun. Kung gusto nyong bumili at tikman, nasa inyo na yan. Hanggang dito na lamang. Paalam!